Hello mga kaibigan, ako ay nagugutom na, kaya tayo kakain na at kanin na naman. At alam niyo ba kung ano ang aking ulam ngayong umaga? Ang pambansang ulam ng mga Pilipino, sardinas! So ito ang ating pagkain ngayong umaga. Put natin ang sardinas sa ating kanin. Ayan na siya. At ito, ayan. Wow, ang daming laman. 5 po. Saka po natin ipapainit sa microwave. Natin siya ng takip para sa ganun ay hindi siya tatalsik. Oh, 120. Ayan, tapos na. So, ito na ang ating sardinas na masarap. Andararan. Ayan. Ayan, umusok, usok, usok, usok pa. Ayan. Dahil hindi po ako makakain kung walang gulay, so lalagyan natin siya ng gulay. So ito nga pala po ay ang katuray or katuday in Ilocano. So ito ay katuray from Hawaii. Ayan. Ayan ang mga kaibigan, ang aking pagkain ngayon. Merong katuray, may kanin, may sardinas, at syempre bubudburan natin ng konting cilantro para sa ganon ay mas masarap. Ayan. Para mas masarap ay parasan natin ng kalamansi. Ayan. Ayan. Mas mabango pa kung merong kalamansi. Wow, sarap. Ready ready na. Mga kaibigan, kain na tayo. Ayan, ang masarap na sardinas. Kain na. It's really good.